Thanks, Win. Lakas.
Salamat Ren. Salamat Josh. Ito na ata yung pinakamalakas na naranasan kong bugso mula kanina. Yung bugso ng hangin po yan yung pinakamalakas na na-experience ko mula kanina. Salamat din Rachel. Ah, doble ingat po yung mga taga Metro Manila kasi ganito po kalakas yung bagyo dito. Hindi ko pa alam kung saan pupunta yung bagyo, kung papunta po sa inyo or papunta sa north. Hindi niya po siya biro talaga. Parang doble pa po kay Kin.
Kung pa-southwest po yung hangin, yung movement ng bagyo, ang tutumbukin niya po siguro Mindoro o kaya Batangas ulit. Pag hindi po bumago yung direction. Mark, ingat po tayo mga lods. Opo, ingat po tayo. Doble ingat po. Kung bakit ko po naka-cover siya, kasi galing pa pong west yung hangin, kaya medyo dito sa part ng harapan ng bahay, secure pa po ako. Pero pag umikot po yung bagyo, parang hindi ko na po ito mailalive. Pero lalakas pa po siya bago mag after ng one hour. Kasi kanina nasa Virac, so may chance ang after one hour po, dito na po siya sa mainland ng Albay. O kaya ng CamSur, yung mata. Hi Paul, kumusta ka? Hi Mike Orogo. Estudyante ko dati to ah. Yung bugso po ng hangin mula kanina. Tapos ngayon, ibang-iba na po. Sobrang lakas po. Parang nadoble po yung lakas. Ah, siguro magdadalawang oras na po. Pero hindi pa po sa amin nakakarating yung mata. Malaki po kasi sakop ng bagyo eh. Kaya expected po namin na medyo matagal siya umalis. Yung Quinta po kasi last week, mabilisan lang po siya. Siguro mga tatlong oras lang. Pero ngayon po iba talaga siya eh. Para pong tripling mas malakas kay Quinta, ganun. Ah, siguro maya-maya, mga ala, ah, Buhi CamSur ba? Ah, siguro after mga three hours, may experience na nila yung ganitong kalakas na ano, na, na hangin.
Pag hindi ko na po nakayanan na, pag delikado na, papasok po ako. Hindi ko na po kayo ma maila-live. Pero sobra po nakakatakot yung hangin talaga, sobra. Ah, kung meron po kayong mga relative na tatamaan ng bagyo, pakishare na lang po yung video. At least mai-prepare sa kanila kung gaano kalakas yung bagyo habang wala pa po sa inyong lugar. Kung nasa part po kayo ng Mindoro, ng Batangas, ng Central Luzon, et cetera, et cetera. Hindi po biro yung bagyo. Sobra pong lakas. So yung location ko po, nasa northeast po kami ng Albay. Nasa Tabaco, Albay po kami. Sa mga nanonood po dyan sa ibang lugar, kung saan po yung location ko. Nasa harapan po kami ng Virac, Catanduanes. Coastal uh, city po kami o municipality dito sa northeast part ng Albay. So ito po yung bugso. Kanina po ay hindi po ganyan yung bugso ng hangin. Pero first time ko ulit maka-experience siguro ng ganito. Kalakas ng hangin after ng bagyong Reming ba or Sisang. Salamat, Kap. Salamat, Ma'am Lisa. Kap, keep safe. Salamat po, Kap. Salamat po sa inyo lahat. Doble ingat po. Sana po maging warning na to sa inyo sa mga dadaanan ng bagyo. Uh, maging handa po tayo. Huwag po tayong maging kampante kay Rolly. Ganito po siya talaga kalakas. Ito po yung signal number five. First time ko po ito ma-experience ulit. Ah, uh, ma uh, Rod, uh, Ma'am Aquino, ano po, uh, signal number five po, number five. Nakakatawa po kasi hindi pa po nawawala yung signal. Yung Quinta po kasi after, gabi lang, after two hours ng kasagsagan ng bagyo, nawala na po yung signal ng Globe. Pero ngayon po medyo malakas pa, kaya nakakapag-live po tayo. Salamat, Oriel. Ah, uh, di na po ito biro talaga. Baka po pumasok na ako sa loob. Hindi ko na makakayanan yung pag-cover. Pero pakishare na lang po yung video para at least maging aware po yung lahat kung gaano kalakas yung bagyo.
Opo, signal number five. Super typhoon po siya kasi. Salamat dyan. Salamat po sa inyo lahat. Doble ingat po tayo lahat. Pero pag di ko na po ito kaya at puma-, uh, magbago po yung direksyon ng hangin, aalis na po ako, mag-end live po ako. <coughs> Opo, Weng. Nasa ano po, nasa Tabaco po. Salamat po sa inyo. Pray na lang po tayo lahat. Yun na lang po. Tapos i-secure po natin yung ating mga sarili sa ligtas na lugar. Yun na lang po siguro magagawa natin. Tapos, hayaan na lang po natin yung Panginoon yung mag-ingat sa atin. Kasi po yung mesa namin, inaangat siya, ginagalaw na po. Yung nakatombang mesa, yan po, oh. Ginagalaw na siya ng hangin, so hindi na po siya, <laughs> pati po itong ano, itong lagayan ng sapatos, gina, ginagalaw na po ng hangin. Pray na lang po tayo lahat. Hindi po siya biro. Oo nga po, parang Yolanda. Sa, sa mga bagong uh, pasok po o panood ng aking live, pasalamat po tayo kasi hindi po nag, nag ano, shut down yung signal ng Globe at medyo malakas siya. Yung location ko po ay Tabaco, Albay. So ito po yung binabayo, ito po yung lagay sa ngayon. Nasa signal number five po kami. Ah, parang doble pa po sa lakas ni Quinta yung lakas ng bagyo. Kasi na-experience ko po yung Quinta last week. Parang one-fourth lang po si Quinta. <laughs> Hindi po talaga siya biro, oh. Ah, kung bakit po nakaka-live ako, nasa likod po kami ng bahay. Opo, Kap Jeff, sobrang lakas. Ah, yung nakikita niyo pong mga puno, lahat po yan mga native trees. Yang lipote, tsaka pili, na nahuli nakatayo, mga anahaw, tsaka nyog, tsaka bunga. Ah, kung ano po magagawa natin, secure na lang po natin yung ating mga sarili, tapos mag-pray na lang po muna tayo. Sobra po talaga lakas. Wait lang po, pupunasan ko lang yung cam ng phone. Guys, mag-e-end live na po ako ha. Hindi ko na po kaya kasi medyo nababasa na po ako. Ah, ito na po ata yung bugso talaga na pinakamalakas. Baka nasa